Araw ng Kagitingan, noon nga pong February 20, 1945, yung ANHAP o tinatawag na Liberators kasama ang Taparan's Unit at Ernie Unit ay sumugod doon sa kampo ng Hapones na nakabase sa Ternate. At sa kanilang pagsugod, ito ay ang halimbawa ng basyo ng bala na sa kanila ay ibinabanat. Ang tawag po dito ay 75mm. At nung kinagabihan, rumesbak naman ang mga sundalong Hapones at napatay si Colonel Esteban Taparan. Sa panig naman ng mga Hapones ay dalawa ang napatay. Noong February 25, muling sumugod ang mga nasabing gerilya at muli ay nabigo sa ikalawang pagkakataon ng kanilang pagsugod dahil nga sa malalakas na puwersa ng mga sundalong Hapones. Ang pagsugod na ito, ang dalawang pagsugod na ito ay pinangunahan nila Patrocinio Gulapa, Mariano Villanueva, Vicente Riego de Dios, Vicente Somoza, Esteban Taparan, Talino del Rosario, at ang iba pang mga gerilya na nagmalasakit sa ating bayan.